So what's up? Ayun, muli ako nagbabalik, Mamay Love Advice. Ngayon pag-uusapan natin yung mga bagay na dapat mong gawin or dapat maging ikaw upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Okay? So napaka-effective nitong mga tips na i-share ko sa inyo upang sa ganon is mag-isip ang isang lalaki. Okay? Para sa ganon mag-isip siya at hindi ka mawala sa kanyang isipan. Alright? So ngayon, bago ko simulan yung mga tips na yan, isa lang ang hinihiling ko mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell sa baba ng kamay ko para sa ganon, maging updated ka sa lahat ng mga love advice, okay? Sa lahat ng mga love advices na pwede kong i-share sa inyo, okay? So ano pang hinihintay natin, huwag natin patagalin. Ano ba yung number one tips na dapat mong gawin upang hindi ka mawala sa isipan ng lalaki? So number one mga kamamay, huwag kang maghahabol kapag nananakot siya. Okay? So every time na magkakatampuhan kayo, every time na magkakaroon kayo ng argumento, huwag na huwag kang maghahabol sa kanya kung alam mo na ikaw yung nasa tama. Kung alam mo ikaw yung tama, huwag na huwag mo siyang lalapitan, huwag mo siyang hahabulin para humingi ng sorry, para magkaayos kayo. Okay? So, lagi nyo yung tatandaan, kapag ka hindi nyo kasalanan, hindi nyo kailangan humingi ng sorry sa kanya. Kasi kapag ka inugali nyo na kayo yung magsosorry, kayo yung magpapasensya kahit na mali naman yung kanya ginagawa, so mai-spoil yan. So, gagawa siya ng gagawa ng mga bagay na hindi tama kasi alam niya na malambot ka. Kasi alam niya na maghahabol ka. Kasi alam niya na magsosorry ka, which is mali. So kapag ka naramdaman niya sa sarili niya na hindi ka naghahabol, oras na nananakot siya, oras na nagsasalita siya ng pananakot sa'yo, mag-iisip yan. Okay? Kung dati yung kanyang mga past girlfriends, yung kanyang mga nakilalang babae noon is kapag ka ginagawa niya na tinatakot niya, kapag ka ginagawa niya na sinasabihan niya na kung ano-ano is kaagad nilalambing siya, sinusuyo siya. Well, ipakita mo sa kanya na naiiba ka. Ipakita mo sa kanya na hindi ka kagaya ng ibang mga babae na nakilala. At doon, sa trademark mo na yon, sa ipinapakita mo na yon, na hindi mo paghahabol sa kanya kapag ka siya ay nagsasabi sa iyo or nagsasalita, na nag-iiwan ng salita na pupwede kang matakot. So iisipin niya na kakaiba ka. Iisipin niya na hindi ka kagaya ng iba at hindi ka maaalis sa kanyang isipan. Kasi maiisip niya yung kanyang mga sinabi, which is tama ba yung kanyang sinabi? Dapat bang ginawa niya yung kanyang ginawa? So kapag kaganyan mga kamamay, hindi ka maaalis sa isipan ng isang tao o ng isang lalaki kasi kakaiba ka. Kasi kaya mong kontrolin yung nararamdaman mo.
Okay? So, gawin mo yan mga kamamay, sigurado ako hindi ka mawawala sa isipan ng isang lalaki. Okay? So, number 2, pasabikin mo siya sa mga bagay-bagay. Okay? Sabihin mo sa kanya na mamaya pag umuwi siya galing trabaho is lalabas kayo. Sabihin mo sa kanya na next week may plano kayong lumabas, next week may gagawin kayong ganito. So, bigyan mo ng mga pabitin effect sa araw-araw. Para sa ganun, at the end of the day, okay? Pag sinabi mo na mamaya pagkalabas mo, meron kayong pupuntahan, may gagawin kayo. So, buong araw niya yung iisipin. Buong araw siya mai-excite kung ano man yung gusto mong, okay, gawin pagkalabas mo sa trabaho. Kung ano man ang gusto niyong puntahan pagkalabas ng trabaho. So, lagi mo lang siyang bitinin, lagi mo lang siyang sorpresahin sa mga bagay-bagay. At promise, sigurado ako, hindi ka maaalis sa isipan na yan. Kasi mag-iisip yan maghapon. Okay? Iisipin niya na, ano kaya yung sasabihin ni Honey? Saan kaya kami pupunta? Kasi sabi niya, pagkalabas niya, may pupuntahan daw kami. So maghapon niya yun iisipin. So sa pag-iisip niya nung bagay na yon, so mai-inspired siya. Magiging masaya siya maghapon. Yung aura niya nandun. Yung happiness ng aura niya nandun. So number 3, ito effective to. I-try mo na paminsan-minsan, medyo tagalan mo lang ang mag-reply. Okay? So medyo i-delay mo lang yung pagre-reply sa kanya, pero wag niyo palaging uugaliin to. So gawin niyo lang to paminsan-minsan. Kung dati, mabilis kayong mag-reply, kapag ka nag-reply siya, wala pang 2 seconds, nakapag-reply na kayo. So at this moment of time, gawin mo, medyo mag-delay ka lang ng konti. Konti lang sa reply mo. For example, 10 minutes, 20 minutes, so wag mo lang pakakahabaan ng sobra kasi baka kung anong isipin yan. So ngayon, kapag ka kayo is medyo na-delay sa pagre-reply, na dati naman is hindi, so mag-iisip yan. Bakit kaya delay mag-reply si Mahal? Bakit kaya nga ngayon lang siya nag-reply? Eh kanina ko pa ito sinend? Mag-iisip yan. So kung ano-anong iisipin ng mga lalaki, kung bakit ang tagal mong mag-reply. Baka mamaya may nakaka-chat ka na, o baka mamaya anong ginagawa mo, di ba? So napaka-effective ng tips na to para sa ganun maghapon kang isipin. So tapos medyo bitinin mo yung usapan ninyo. So kapag ka nasa kagandahan na ng usapan, medyo magpa-delay-delay ka na ng reply. So medyo tagal-tagalan mo. So sigurado ako, okay, maghapon kang iisipin ng isang lalaki kapag ka ganyan. So at mga girls, syempre maging handa rin kayo sa pagsagot sa kanilang katanungan once na nag-reply kayo. Kasi magtatanong ang mga yan. So bakit ba ang tagal mo mag-reply? So paghandaan nyo, kailangan may malalim kayong dahilan kung bakit ang tagal nyo mag-reply. So nakuha nyo yung point, nakuha nyo yung punto noong matagal mag-reply dahil talagang pag-iisipin natin yung lalaki kung bakit ka matagal mag-reply at maging handa ka sa isasagot mo. Pwede mong sabihin, nakatulog ka. Pwede mong sabihin, kausap mo yung nanay mo kanina. Pwede mong sabihin, may pinuntahan kayo. So yung mga bagay na ganyan, na kailangan talaga is valid ang magiging sagot mo sa kanya kung bakit ang tagal mong mag-reply. So effective yan mga kamamay para sa ganon, maghapon ka or hindi ka mawala sa isip ng lalaki. Okay? So number 5, bigyan mo palagi siya ng oras para sa sarili niya. Okay? So hindi po pwede dito na sobrang higpit mo. Kasi yung mga lalaki, kapag ka sila is nahihigpitan sa inyo, so natututo silang magsinungaling. Natututo silang hindi magsabi ng tama o hindi magsabi sa inyo ng tapat. Kasi nga medyo mahigpit kayo eh. Hindi mo sila binibigyan ng oras para makasama yung barkada niya, yung mga kaibigan niya. So ang gusto mo kasi palagi, siya lagi yung kasama mo. Na dapat ganitong oras, umuwi siya ng bahay. Na dapat ganitong oras, mag-update siya sa'yo. Na ganitong dapat oras, hindi ka na tumatambay. So hindi naman po pwedeng ganyan. So pagka ganyan, sino ba man gugustuhin ang isipin ka palagi? Diba? Ang gusto ng mga yan is makapag-relax, makaalis. Kasi nga masyado kang mahigpit sa kanya. So kapag ka siya is binigyan mo ng oras para sa sarili niya, para makapag-bonding sila ng mga tropa niya, okay? So nandoon yung happiness niya, bibigay mo yung saya niya, may bibigay mo yung excitement niya kasi nakakasama niya yung ibang mga tao sa paligid niya kasi hindi po pwede na palaging kayo lang dalawa ang magkasama. So bigyan mo siya ng oras o panahon para makasama yung ibang tao. Kapag ka ganon, lalo kanyang mamahalin, lalo kanyang iisipin. Kasi kapag ka sila yung kasama niya, kapag ka barkada niya ang kasama niya, iisipin ka, namimiss ko na itong tao na to. So, nawawala na yung kakulitan, namimiss ko na yung kakulitan ng tao na to, namimiss ko na habang sila yung kasama niya. Okay? So, ngayon, kukontakin ka niya, tatawagan ka niya, sasabihin niya, namimiss ka na niya. So, wag mo lang siyang higpitan kasi the more na higpitan mo siya, the more na gagawa siya ng paraan upang makahanap ng butas or magsisinungaling siya para lang magkaroon siya ng oras para sa sarili niya. So makakatulong din yun mga kamamay upang isipin ka niya or mamiss ka niya. Okay? So bigyan mo siya ng oras para sa sarili niya, para sa kanyang mga kaibigan. So next, huwag kang titigil mag-ayos at magpaganda. Okay? So ganito, kapag ka kasi tumigil ka ng pag-aayos sa sarili mo, sasabihin mo, hindi naman na importante na mag-ayos kasi kasal na kami, kasi Kami na, kasi matagal na kami sa relasyon, hindi na kailangan mag-ayos pa, hindi na kailangan magpaganda pa kesyo wala kang ng pera, nauubos na yung budget nyo sa pagkain or sa gastusin, kaya wala ka ng time mag-ayos ng sarili mo, which is mali po yon. Kailangan pa rin na ugaliin mo, i-maintain mo yung pag-aayos mo sa sarili mo. Okay? Kasi yung mga jowa nyo, yung mga mister ninyo, hindi lang po kayo ang nakikita ng mga yan sa isang araw. Okay? Lalo na kung nagtatrabaho sila, maraming mga babae ang nakakasama niyan sa trabaho. Iba't iba, may magaganda, may hindi magaganda, pero syempre may mga nakikita yan na ibang tao, hindi lang ikaw yung maganda sa kanyang paningin. Kaya make sure para hanap-hanapin ka niyan at hindi ka mawala sa isipan niya, idire-diretso mo pa rin at i-maintain mo pa rin yung pag-aayos mo sa sarili. Kasi kung hindi ka mag-aayos, pag may nakita yung mas maganda sa'yo, pag may nakita siyang mas ayos, yun ang papasok sa kanyang isipan. Yun yung iisipin niya maghapon at hindi ikaw. Okay? So, sa ganung pagkakataon, kailangan mo pa rin i-maintain yung kagandahan mo, yung kaayusan sa sarili mo. Para sa ganun, kapag ka nakakita siya ng isang maganda, merong comparison sa isipan niya na mas maganda yung asawa ko dito. Okay? Na hindi masyadong nadadownward o nadadowngrade yung inyong itsura doon sa magandang nakita niya. Okay? Meron pa rin siyang choice. Kung makikita niya na parehas kayong maganda, makikita niya na parehas kayong nag-aayos, so mas pipiliin ka niya at mas iisipin ka niya maghapon. Okay? So, make sure na i-maintain niyo pa rin ang pag-aayos at pagpapaganda ng inyong sarili. Okay? Tapos sasabihin niyo, kapag ka cheater, cheater. Kapag ka manloloko, manloloko. Hindi po. Kapag ka cheater na, okay, sabihin na natin cheater na o manloloko, niloko na kayo ng minsan, kung hindi niyo pa ayusin ang inyong sarili, ano pa, di ba? So baka idire-diretso niya ang pag-cheat o diretso pa niya ang panloloko. Kasi nga, hindi mo inaayos yung sarili mo. Mas may makikita siyang mas maganda. So, cheater man siya o hindi, kung inaayos niyo ang inyong sarili, kung i-maintain niyo ang inyong kaayusan, mapapaisip yan. Okay? Bakit niya lolokohin yung taong maganda? Bakit niya lolokohin yung taong honest? Bakit niya lolokohin yung kanyang asawa, yung kanyang jowa? Eh, maganda naman to. At the same thing, maaasahan, di ba? So, make sure mga kamamay na i-maintain niyo pa rin ang inyong kagandahan at kaayusan. And lastly, yung pagiging sweet, okay? Yung tamang sweet lang ha, huwag yung sosobrahan. Yung pagiging malambing ninyo sa inyong partner. So kasi dito, sa pamamagitan ng inyong sweetness at sa paglalambing ninyo, dyan nyo po ipinapakita yung pagmamahal ninyo sa inyong mga partner, sa inyong mga asawa o jowang mga lalaki. Kasi the more na nilalambing nyo sila, the more na mas pinapahalagahan nyo yung sweetness ninyo, lagi niyang maiisip yon. Kapag ka nasa malayo siya, maaalala niya yung sweetness niyo na lagi niyo silang pinaghahandaan, lagi niyo silang pinagluluto, lagi niyo silang pinaglalaba. So, namimiss niya or mamimiss niya yung mga bagay na ginagawa niyo yon, especially yung paglalambing at yung sweetness ninyo. So, mahalaga yun mga kamamay sa isang relasyon. Kasi dapat obligasyon yung maging sweet sa kanila kasi yun nga po yung way kung papaano nyo ipapakita yung pagmamahal ninyo sa inyong mga partner. So kapag pinapakita nyo palagi yung paglalambing na yon, so nagsisink in niya sa kanilang isipan na namimiss nila yung paglalambing mo kahit nasaan man sila. Kahit lumayo sila, mamimiss nila kayo at hindi kayo mawawala sa kanilang isipan kapag madalas ninyo silang nilalambing. Okay, so mga kamamay, sana makatulong itong aking mga tips na isinare ko sa inyong buhay pag-ibig. So for more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated dito sa ating channel na Mamay Love Advice. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!